Sa bukang liwayway ng pag-iral, nabuo ng lumikha ang mundo, isang canvas ng nakamamanghang kagandahan. Mula sa alabok, nililok niya ang tao, hiningahan siya ng buhay. Ito ay si Adan. Ito ay mabuti, ngunit hindi siya dapat mag-isa, wika ng Diyos. At kaya, mula sa panig ni Adan, ang isang kasama ay nabuo, buto ng kanyang mga buto, laman ng kanyang laman. Siya ay si Eva. Inilagay sila sa halamanan ng Eden, isang santuario ng dalisay na kagalakan, natugunan ang bawat pangangailangan, nagising ang bawat kahulugan. Ngunit isang puno ang nahiwalay, ang puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Ang kanilang mga araw ay napuno ng kawalang kasalanan at pagkakaisa. Hindi alam ang mga anino na naghihintay. Ngunit ang Eden ay hindi dinalaw ng kadiliman. Isang ahas, tuso at tuso, dumulas sa kanilang paraiso. Ang tingin nito ay nakatuon sa babae. Nagsalita ang ahas. Sinabi ba talaga ng Diyos na huwag kang kakain ng bunga ng anumang puno sa hardin? Eva, mausisa at bahagyang walang muwang. Maaari tayong kumain ng bunga ng mga puno sa halamanan. Ngunit sa bunga ng puno na nasa gitna ng halamanan, sinabi ng Diyos, huwag ninyong kakainin, ni huwag ninyong hawakan, baka kayo'y mamatay. Tumugon ang mapanglinlang na ahas, hindi kayo tiyak na mamamatay, sapagkat alam ng Diyos na sa araw na kumain kayo nito ay madidilat ang inyong mga mata, at kayo ay magiging katulad ng Diyos, na nakakaalam ng mabuti at masama. Tumingin si Eva sa puno, ang bunga ay tila kanais-nais, nangangako ng karunungan. Nagsimulang mamukadkad ang pagdududa sa kanyang puso. Ang bunga, mukhang maganda, at para maging matalino, tulad ng Diyos. Ito ang sinabi ni Eva. Siya ay pumitas ng prutas at tinikman ito. Isang bagong sensasyon, isang kakaibang kamalayan, ang bumaha sa kanya. At pagkatapos, lumingon siya kay Adam. Nagmamadaling tinawag ni Eva si Adan. Adan, tingnan mo, tikman mo ito. Walang tanong, kinuha ni Adan ang prutas at kumain. Sa sandaling iyon, nabasag ang kainosentahan. Hump, ano, anong nangyari? Pakiramdam ko, iba, ako, hindi ko maintindihan, pero pakiramdam ko, nakalantad, nabuksan ang kanilang mga mata, hindi sa kabanalan, kundi sa kanilang sariling kahubaran. Binalot sila ng kahihiyan, at ang takot ay nagsimulang gumapang sa kanilang mga puso, habang bumababa ang malamig na araw. Ang tunog ng Diyos na naglalakad sa hardin ay nakarating sa kanilang mga tainga. Adan nagpapanik na sinabing, ito ay ang Panginoong Diyos. Dapat tayong magtago. Eva, puno ng takot, mabilis, sa likod ng mga punong ito. Adan, nasaan ka? Malungkot na wika ng Diyos. Adan, nagdadalawang isip mula sa kanyang pinagtatawan. Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan, at ako'y natakot dahil ako'y hubad.
At ako'y nagtago. Sino ang nagsabi sa iyo na ikaw ay hubad? Kumain ka na ba ng bunga ng puno na ipinag-utos ko sa iyo na huwag mong kainin? Wika ng Diyos kay Adan. Adan, itinuro si Eva at sinisi. Ang babaeng ibinigay mo para makasama ko. Binigyan niya ako ng puno, at kumain ako. Eva, ano itong ginawa mo? Patanong na wika ng Diyos. Nilinlang ako ng ahas, at kumain ako. Sagot ni Eva sa Diyos. Binibigkas ang paghatol, na may tono ng pagkabigo ng Diyos ito kay Eva at Adan. Dahil ginawa mo ito, sampain ka kaysa sa lahat ng hayop at sa lahat ng mababangis na hayop. Ikaw ay gagapang sa iyong tiyan at kakain ka ng alabok sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Aking dadagdagan ang iyong paghihirap sa panganganak. Sa sakit ay mangganganak ka. Gayon may ang iyong pagnanasa ay makikinig sa iyong asawa, at siya'y maghahari sa iyong asawa, mula sa punong kahoy na aking iniutos sa iyo, na sinasabi, huwag mong kakainin. Ang lupa ay kakainin mo sa lahat ng mga araw ng iyong buhay ng mga tinik at mga dawag. At sa ahas, ang huling utos ay sinabi, isang propesya ng hinaharap na pagtubos na hinabi sa kahihinatnan. Maglalagay ako ng alitan sa pagitan mo at ng babae, at sa pagitan ng iyong supling at ng kanyang supling. Siya ay hahampas sa iyong ulo, at ikaw ay hahampas sa kanyang sakong. Wika ng Diyos. At sa gayon, dumating ang paghuhukom. Ang paraiso ay hindi na kanilang tahanan. Ang pagdurusa, karamdaman, at kamatayan ay pumasok sa mundo. Si Eva at Adan ay itinaboy mula sa Eden, isang paalala ng halaga ng pagsuway. Sa labas ng pintuan ng paraiso, nagsimula ang isang bagong buhay, isang buhay na puno ng pagpapagal, pawis, at pakikibaka. Kailangan nating magtrabaho sa lupa ngayon, Eva, gaya ng sinabi ng Panginoong Diyos. Pagod ngunit determinadong wika ni Adan kay Eva. Eva magkahalong lungkot at determinasyon habang sinasabi ang magkasama nating haharapin ito. Adam, kahit na nawala ang kagalakan ng hardin, mayroon kaming isa't isa. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili ang kanilang pag-asa sa tahimik na pangakong binigkas sa gitna ng paghuhukom. Na balang araw, darating ang isang tagapagligtas, kahit sa kanilang pagkatapon, naihasik na ang binhi ng pagtubos. Sana ay may natutunan tayong aral. Kung nais mo pa ng ganitong content, comment down below, like and subscribe.